Magandang araw mga kasakalam, ito na yung pinakita niya lahat, yung pa-raffle bird natin. Pero bago natin ipakita sa inyo yan, mailikabaw muna tayo dun kay boss. Kung gusto niya ma-upload, tara!
Samahan niyo ako mga kasakalam.
So mga kasakalam, nandito na tayo sa loob ni boss. Tara, pasok na tayo sa loob, sa loob. Kakalimbang muna tayo. So, dito na tayo sa loob. Ayan, maluwag. Walang kaibon-ibon. Sarado natin. General cleaning, cleaning ulit tayo. Aga pa naman. Mamaya pa dati ngayon, mga bagong magtanghalian. seven oh five nga, nag-release yung ano, yung yung M P C, yung araw, wala pang balita. Pero nihanda ko na yung klake ng R R para hindi na tayo ma-invalid uli. Dito muna tayo mga kasakalam sa katwit-twit. Yan, tapos na tayo dito mag, ano, maglinis. Palabas na tayo. Pero meron tayong binukod. Nabuli sa loob. Yan o. Ganda pa naman. Perso move. Barag yung isang mata. Nabuli. Nabuli dun sa flight. Pero ibinukod na natin para mabigyan siya ng gamot. Ayan, may gamot na yung tubig niyan. Para hindi na rin ma-stress. Ayan. Stress na masyado. Basag yung isang mata. Sana makarecover pa to. Yan. Clock R R P C. Sticker number na lang lalagay. Dalhin natin sa ano to, sa drop. Yan. Para hindi na tayo mag-invalid na naman. Okay na yan. Ito na nga, nakahanda na rin yung ano, yung e-clock. Yan. Handa na. Hinanda na ni boss para mamaya. Kaklock na lang uli namin. Sana wala lang uling mangyaring aberya. Yung nakaraang linggo, da, linggo dahil ano, nagkaroon tayo ng dalawang invalid sa R R P C. At sana maganda na rin yung pauwian ngayon. Yan. Mainit na. Time check, ten fifteen ng umaga. Ito yung magulang ng idodonate ni boss na ibon. Ayan, yung magulang. Ito yung ano, anak. Yung ipaparapol niya. Salamat kay Boss Reggie Cruz sa gift bird para sa parapol kong ano, bagong subscriber. Meron na nga dito, ayun, nagtatawag na si boss.
P H A yan, sige. Nasa landing board na ba? Yung, uh, yung P H A, nasa akin na. Landing board.
Wala, wala, wala. Wala, R R P C.
Oh, ito na, sticker.
O, patext nga to. Baka mabayo-bayo din na to. Ano na naman?
Oh. Naku, hindi sa'yo to.
Ah, ah, hindi sa akin.
<laughs>
O, pakala mo. Hindi sa akin yan.
Oh.
Sayang.
Atin to, boss. Oh, may sticker pa, oh.
Pakala mo na yan. Buuwi pa yan.
Pakulang ko na. Oo, oh, uwi ka na sa inyo, ah. Uwi ka na. Nako.
So, yun. Pagod na pagod to isa.
Patay.
Hindi nga sa amin.
Ito nga yung R R namin. Ah, ang speed niya ay meron, may speed. one thousand five. Unang clocker ng R R.
Naghahatak talaga to, ano.
Ayan, hinabol pa na ibon. Yan, sige, bumaba ka na rito.
Ayun, dalawa. Oo, yun na.
Patay. Yan, diyan ka na lang. Tatlo na, na doon sa bubong.
Ayun, tatlo na sa babong.
Patay.
Saka M P C yan.
Ano kaya? Tumaas pa, no? Tumaas. Ito na yung mga umuwi. Yan. Yun yung na first locker ng P H A. Yan, yung blue bar na yan. First locker, champion. P H A, O B. Alis na tayo mga kasakalam. Iwan muna tayo si Bo-, iwanan muna natin si boss para magabang sa P H A kasi hindi pa sa cut-off. Yung R R saka yung M P C cut-off na, three thirty na. Magsusurrender muna tayo ng sticker dun sa main, main loading ng R R. Baka tayo makatop. Time check, three thirty-four P M. Ayun yung mga nag-uwian ni boss. Namamahinga na. So ito na lahat yung mga nag-uwian. Ayan. Namamahinga na sila.
So ito mga kasakalam, merong bumalik, brown. Hindi natin alam kung saan nawala to. Baba na oh. Hindi naman sa ano, kasama sa karera ngayon no. Baba na, ayan, baba. Brown. Ayun oh. All bird. All bird na brown. Ang putik. Pasok, pasok. Ayun na. Pasok na siya. Ayan, huli natin. Tingnan natin kung ano leg ban. Ito. Yung ano, yung bumalik. Nawala pa to sa training. Naka ano, naka M P C pa. Oh, brown. Ayan, kababalik lang. Puro di kulay na yung katawan. May kulay na. Anong nangyari sa'yo? Ayan na, kinulayan na siya, mga kasakalam. Binabo yung ibon. Dapat hindi ganito. Nilagyan ng ano, food coloring. Wawa yung kalapati. Oh, minarkeran siguro, bata nakahuli rito. Ayan, pauwi na sana tayo. Medyo ano, kawawa na ibon ni boss. Dapat hindi ganito, pag inuhuli, huwag niyo gagantiin yung ibon. Kawawa naman sa inyo yung ibon, oh. Ginawa niyong ano, ginawa niyong blackboard yung ibon, ah. Oh, puro sulat. Hindi naman. Dito tayo ngayon sa area ng ano, ng R R P C. Susurrender natin itong sticker kay Francis Ong. Ito, ito yung ano, coordinator ng R R. Bok. Ilan ang pauwian mo, Bok? Kamusta pauwian?
Ayos lang. Nakaparte ng color.
Ayos lang. Ayos. Boss, ikaw, baka may babatiin ka.
Live ng Kobe. Enjoy kayo, tuloy nyo lang yan.
Okay. Okay na, ha?
Okay na.
Hi, guys!
Hello!
Hello! Mga kasakalam! Tara, mag-umpisa tayo ng ano, ating parapol bird.
Yeah.
Isang ibon lang yung ating ano, bibigay muna. Saka na, pag ano, pag medyo maganda-ganda na yung ating channel. Meron pa akong isang sorpresa para sa inyo, mga kasakalam. Ito yung bubunot, yung batang maliit para bias. Kukuha ka, kukuha ka lang na isa, ha? Isa lang kukunin mo, ha.
Oh, take, take one.
Only one na.
Only one lang, only one.
Huwag ka mamili. Yan.
<laughs> Ano, kumuha na siya.
Naku, nalaglag. O ito, inabunot ng bata.
Yan, walang duya yan.
Pakita ko sa inyo kung anong pangalan, ha.
Walang duya.
Yan, Michael. Michael muna, Michael. Michael Gamela, San Jose, Bulacan del Monte. Yan, mga kasakalam.
Michael Michael Gamila, San Jose del Monte, Bulacan. Congrats, uh, idol.
E E
Sakan-sakalam. Salamat po sa iyo, sa, sa inyo lahat. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat sa mga sumali.
Bye-bye.
Bye. Ingat po. God bless.